Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, Ix ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Pablo Miki. Kamusta? Si San Pablo Miki ay isa sa dalawamput anim na mga martir ng Hapon, isang pangkat ng mga misyonero at Kristiyanong Hapones na ipinako sa krus sa Nagasaki noong fifteen ninety-seven, sa panahon ng panunupil sa mga Kristiyano sa Hapon. Si Pablo Miki ay ipinanganak mga bandang five hundred sixty-two sa Hapon sa isang pamilyang marangal na naging Kristiyano. Siya ay naging isang Heswita pari at nag-aral ng teolohiya sa Goa, India, bago bumalik sa Hapon upang ipangaral ang Kristiyanong pananampalataya. Noong fifteen ninety-six, si Pablo Miki at ang kanyang mga kasama ay nahuli habang nagpapalaganap ng Kristyanismo. Sa kabila ng mga torture at pressure na talikuran ang kanilang pananampalataya, nanatili silang tapat hanggang sa huli. Noong Pebrero five, fifteen ninety-seven, sila ay hinatulan na ipako sa krus sa Nagasaki. Bago na ng kanilang pagpapakulong, sila ay kumanta ng mga awit Kristiyano at ipinahayag ang kanilang pananampalataya sa harap ng nagtitipon na mga tao. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Pablo Miki. O Diyos aming Ama na nagbigay kay San Pablo Miki at sa kanyang mga kasamahan ng tapang na mamatay para kay Kristo, bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang panalangin ng lakas upang pagtibayin ang lahat ng mga pagsubok alang-alang sa iyong minamahal na anak. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Dorotea. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.